Ano? Nang bayawak idol. Hindi, sa sawa, sawa. Hindi, bayawak idol. Sawa, Andre, ay dami. Sawa ba? Sawa. H hindi, tignan ko muna doon. Tignan mo. Ba't yan nga nila, guys Buhay na sa... Hala, nandun pa, oh. Marami pa yan. Ayan, oh, ayan, oh, ayan, oh. Ilabas na lang yan, idol. Kawawa. Hala, saan na yung... Ano, lalapan natin yung botas Kawawa, mga idol. Hindi namin sinasadya, oh. Bayawak, mga idol. So, hindi namin sinasadya ito, mga idol. Pero meron pang naiyon mga idol, so itatabi na lang natin. Ay, ito yung ano? Ayan mga idol. Ha? oh. Saan? Ayan. Ayan mga butas. Hindi, nakabaon kasi yan pag nagana sila dyan. Ayan so, mga idol, kawawa. Kawawa talaga mga idol, bayawak talaga oh. So meron pa, ayan idol Ay dyan oh. Ingatan natin na Ingatan parang... natin na hindi mabasag, kawawa. Yung isa, hindi natin kagustuhan yan, biglang natamaan eh, nakabaon eh. Diyan niya, diyan niya nilagay. Bakit paano niya ilalabas pag nagiging Di, ano? nung nakumpisa yan, doon yun. Pero iwan ko bakit. Pa siya, May ba Bakit? Bakit? Paano niya iano yan, di ba? Ilabas? Ilalabas. Di yan yung talaga yung nature yan. Nature Siguro na kut ulo yan. kutkutin niya ulit yan. Ayan mga idol, yung mga kulay puti oh. Maram na, ayan tao. Ito yun oh. Hindi bato yan? Hindi Wag puti mo, oh. Huwag mong ituro yung mga puti lahat kasi may puti. Di bato rin yan? Hindi, <laughs> alam mo. mga idol yan. Bato, tusokin mga idol dyan. Itlog yan. Yan. Oh. Ito so, ayan oh. Oh, tige. <laughs> Pastilan. <laughs> ayan, iniingatan namin mga idol. ingat iniingatan ni doon na hindi na mabasag yung ano, itlog. itlog ng bayawak. First time ngayon mga idol. First time ngayon na, uh... ari. Grabe mga idol. Ayan. Ganito pala yung bayawak pala mag ano. Sa... Di tayo na yung magpapisa kaya. Hindi pwede ito. Di ba lang din sa ano? Iba talapag nature yung ano. Ay mga idol hindi scripted yan mga idol ah. Talagang yan kulay ng mga idol. Itlog ko ng bayawak na kabaon. Asa na yung ano kanina? Ayan Oh. Ipakita mo kanina. Ipakita mo yung kanina. Ayan Ay, ano? Oh. Ayan mga idol Oh. Kuwawa. Buhay pa. Hmm? Sana mabuhay siya nito. Wala naman siya sugat eh. Nakabalot pa rin siya mga idol eh. Yan o, sayang. Ayun, wala nang itlog dyan. Sayang mga idol. Hinti natin kagustuhang matamaan. Ito pa. Mabilang natin mamaya mga idol kung ilan yan. Ayun, vlog, na. Kapano na? Ayun! Ito. Ang ganda mo, no. hindi idol. Basagin mo idol. Ayan. Ayan. Huwag mo basagin. Hindi yung lupa ang basagin. Ayan mga idol, itlog. Ito pa. Idol, malapit na idol. Ayun, malapit, malapit na oh. Lagay natin sa butas na. Sandali, idol. Ano ko yung lupa idol? Ayan mga idol, grabe. Dami itlog mga idol. Ayan daming itlog ng bayawak galaki pa naman ng ano yan ba't kailangan palang nakabaon yan ayun oh dami mabubuhay pa ba to sila oh, na ipit na ipit paano nilang na, paano makalabas to sa ano dol dol pagka yan dol magkukusa yan parang tower rin yan dol may Aray. Din na barato ah eh, malapit na nga oh. oh. May eh, mga idol. Bakit yung isa, Ayan yung mga ulo niya, mga idol ulo 'yan oh. At isa yan. isa hmm. na no. Oh, isa yan. Aray. Maliin yeah. Dami mga idol oh. Kung saan banda yung queen box mga idol nandoon sila. Baka matamaan idol diyan. Sayang, Sayang kawawa yung isang mga idol na tamaan natin. Hmm. Hindi. Hindi natin kagusto na mangyari yan, guys oh. Ito, parang malapit na oh. Ayan, may butas na to. Nagdugo, nagdugo. nagduga ano? Na. Ito mga so, idol. Kilan mo? Ah. Kinain nang na ano? Sige. May butas. Idol, sige. sige na, nasa mo. lupa. Na, nasa lupa mga idol. Ha? Eh, lalabas na siya oh. Ay, mga idol, palabas na pala mga idol oh. Kawawa. Sige, so, ayan, Wag po ay mapakan. Ayun oh. Wag pilitin. Kawawa. Ay. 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 ay, basag ulit dol. Yung isa. Dali dol. Wag. Ano yan? Dali, -dali. Dali, -dali. Ayun no? oh. Sus. Ayun. basag ulit mga idol. Sko. Yung So ano makalabas sila. Basag na sadyang mga idol eh. laki naman ng itlog eh, dol. Bayawak na idols. Ay mga idol oh, inipon namin yung mga itlog ng mga bayawak kaya... eh. Titirahin muna muna ko. Yung queen box eh. Yeah, hmm. daliin, oh. Ayun. Diyan. Diyan, diyan, diyan. Hayun. Yan yung queen box kaso may itlog naman hmm. Hmm. Iyon, yung Ayan, ma? yun yung queen box yan dol ano mga yung mga itlog dol ah itlog dol wala na itlog dyan wala na itlog dyan wala ay sure. mo lang yan tol kasi. Ito mga idol, hindi namin alam kung paano mabuhay to, matamaan. pukpukin mo na lang kuya kuya ya. Pa paano kaya nila mailabas yan no? At paano At magiging niyo, ano yan? Parang tao din. Eh, paano, di kakainin din ng anay? Eh? parang tao rin yan doon. Kawawa naman, nakabaon dito sa ano, dapat hindi naman. Ano. Naalala mo yung nasa porak tayo doon? Mm. Mug Mugan? Mm. Yung ano nang, ano, kay Cruz Giao? Oo, oh, samaan. oh, yun. Ayan mga idol, oh. Hindi pa Oy. siya Uy. doon. Butas na rin, oh. Hindi pa siya doon. Yung eh mga idol, mga butas, kawawa. Nandun sila sa ano. Ayan. Sa taas yan, dol. Yan, dol, sa taas, oh. Ayan, oh. oh. Diyo, no? Ito yan? Ayan. Alis ka dyan. Mga tama ka sa... Grabe, mga idol. Dito yung bayawak dyan, oh. Pero napakpan. Grabe, mga paano ka lumabas? Dan, I don't know. Ayan yung queen box pala eh. Ayan na. So, ayan. <coughs> ayan mga idol. So, ito yung sadya namin mga idol. Hindi namin kagustuhan na yung mga itlog ng bayawak mga idol. Ay, ma Balik lang natin yung itlog ng bayawak. Hindi, ganito. Ibalik na natin din ito. Tapos tapan natin. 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 Oh. Tapos Di, baka kasi kainin ng anay. Eh. Hindi, Tawawa. mag mag ano yan, dol. Balikan natin ang ano after one week. Kung anong nangyari. Hindi pa yan, hindi pa one week yan. Matagal pa yan. Daming anong mga idol Flying termites mga idol oh. Yan yung nagiging queen mga idol at king Sa mga buzzers dyan mga idol Tungkol dito sa Uplog ng Bayawak Ito po ay di namin sinasadya ah. uh, dinamin alam na meron siya So, siyempre Pinapahukay po kami Kaya talagang na Damay sa mga idol Ayun. Dito na sila, mga idol Bulaga! Ayan mga idol, pinapaligiran na siya ng mga flying termites. Mga so ito na. yung queen natin. So yan mga idol. Yung king mga idol ayun. No? King o oh, king. Magkakaisa lang sila ito lang idol. yung Ito lang yung sila mga idol. Ito yung magawang king din bandang huli. At depende na lang kung saan dito yung maging queen sa kanila, yung babae. Yan mga idol, so malinaw, dalawa yung nakuha natin ngayon queen at itlog ng bayawak, so maraming salamat sa inyo mga idol. So, balik natin yung itlog ng bayawak idol.